Magandang araw mga kapatid at panalangin kong nasa mabuti kayong kalagayan ngayon sa ngalan at presensya ng ating Panginoong Hesus. Sa nakaraang video nakita natin ang mga naging hari ng Israel bago ang paghahati nito. Sa video ito naman ay kikilalanin natin ang mga naging hari ng Israel at Judah. Ito ay pagkatapos ang paghahati ng Israel. Pagkatapos mamatay ni Haring Solomon, pumalit sa kanya sa trono ang kanyang panganay na anak na si Rehoboam. Dahil sa parusa ng Panginoon kay Solomon sa pagtalikod nito, nahati ang kaharian ng Israel sa panahon ng paghahari ni Haring Rehoboam na anak ni Solomon. Narito ang mga naging hari ng Israel sa norte. Ang kauna-unahang naging hari ng Israel sa norte pagkatapos ng paghihiwalay ng Israel ay si Haring Jeroboam. Naghari siya sa Israel sa loob ng dalawamput dalawang taon. Pagkatapos mamatay ni Jeroboam, ay naging hari ng Israel ang kanyang anak na si Nadab, na naghari lamang ito sa loob ng dalawang taon pagkatapos siyang mamatay ni Baasha kasama ang iba pa nitong mga kapamilya. Pagkatapos mapatay ni Baasha ang pamilya ni Jeroboam, ay umupo ito sa trono bilang hari ng Israel at naghari ito sa loob ng dalawamput apat na taon. Pagkatapos mamatay ni Baasha, sumunod sa trono ang kanyang anak na si Elah at naghari lamang ito ng dalawang taon matapos siyang mapatay ni Zimri na isa sa mga lingkod ng hari at kinuha sa kanya ang trono. Si Zimri ang panglimang hari ng Israel matapos nitong agawin ang trono sa anak ni Baasha. Naghari lamang siya sa loob ng pitong araw. Nang malaman ng mga tao ang ginawa ni Zimri, ay pinalitan nila agad ito at ginawa nilang hari si Omri. Nang makalikom si Omri ng mga sundalo, ay nilusob nila ang syudad kung saan nasaan si Zimri. At dahil natakot ay nagpakamatay si Zimri nang sunugin niya ang palasyo. Naging pangpitong hari ng Israel si Omri. Naghari siya sa Israel sa loob ng labing dalawang taon. Nang mamatay si Omri, pumalit sa kanya sa trono si Ahab. Kilala si Ahab bilang ang pinakamasamang hari sa Israel. Napangasawa nito ang pinakamasamang babae sa balat ng lupa, si Jezebel, na gumawa ng mga karumaldumal na kasalanan. Naghari si Ahab ng dalawamput dalawang taon sa Israel. Nang mamatay si Ahab at Jezebel, pumalit sa kanya ang kanyang anak na si Ahaziah. Hindi naman ganong karumaldumal ang kanyang mga ginawa, ngunit makasalanan din ang mga ginawa nito. Ipinagpatuloy pa rin nito ang pagsamba sa Diyos-Diyosan na si Baal. Pumalit kay Ahaziah ang anak nitong si Jehoram o kilala bilang si Joram.
Parehas din naman ang paghahari ni Jehoram sa ibang mga naging hari ng Israel at naghari ito sa loob ng labing dalawang taon. Habang nasa trono si Jehoram, pinahiran ng propetang si Elisha si Jehu bilang hari ng Israel at doon siya naging panglabing isang hari ng Israel. Naghari si Jehu sa Israel sa loob ng dalawamput walong taon. Nang mamatay si Jehu, pumalit sa kanya si Jehoahaz. Naghari ito sa Israel sa loob ng labing pitong taon. Pumalit kay Jehoahaz ang kanyang anak na si Jehoash o kilala din sa pangalan bilang Joash. Katulad ng kanyang ama ay naging masama din ang paghahari nito at patuloy din ang pakikipaglaban nito sa mga Assyrian. Nang mamatay ito, pumalit sa kanya ang kanyang anak na si Jeroboam the Second. Hindi man maganda ang relasyon nito sa Diyos, ay nakuha pa rin nito ang ilang lupain ng Israel mula sa mga Assyrian. Nang mamatay si Jeroboam the Second, ay pumalit sa kanya sa trono ang kanyang anak na si Zechariah. Naghari ito sa Israel sa loob ng anim na buwan. Namatay ito pagkatapos siyang mapatay ni Shallum. Naging panglabing anim na hari ng Israel si Shallum at nabanggit sa Biblia na siya ang anak ni Jabesh. Naging madugo ang isang buwan nitong paghahari. Pagkatapos maghari ni Shallum, pumalit sa kanya si Menahem. Naghari ito sa Israel sa loob ng sampung taon. Nang mamatay si Shallum, pumalit sa kanya sa trono si Pekah at naghari siya sa Israel sa loob ng dalawampung taon. Namatay ito nang patayin siya ni Hosea. Nakuha ni Hosea ang trono kay Shallum. Naghari siya hanggang sa masakop sila ng Syria. Siya ang pinakahuling hari ng Israel sa norte. At dito muna magtatapos ang ating video. At kung gusto niyong mapanood ang part three sa video ito kung saan titingnan din natin ang mga naging hari ng Judah, ay mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated sa ganaps sa channel na ito.